Ang Alamat ng Langgam at Tipaklong. Oo, ang sarap ng pakiramdam na walang ginagawa at napakalayang lumilipad. Gusto ko na lang gantong buhay, walang ginagawa, ang sarap sa pakiramdam. Ay, nako, nakakapagod nag-iimpok ng pagkain, pero kailangan ko tong gawin eh. Hoy, Langgam, anong ginagawa mo? Eto, nag-iimpok ng pagkain eh. Kahit umuulan man, may pagkain pa rin ako. Eh, ba't pa kayo nag-iimpok ng pagkain? Eh, nandyan naman yung pagkain sa paligid eh. Eh, tularan mo kasi ako eh. Hindi napapagod. Saka ka na lang mag-iimpok pag malapit ng umuulan. Hindi pa naman umuulan eh. Nako, ito talaga si Tipaklong. Dapat advance ka mag-isip. Paano ka pa kukuha ng pagkain kapag umuulan na? Eh, wala ka nang maiimpok ng pagkain. Ikaw talaga, wag mo sanayin ang katawan mo na napakatamad. Mauuna na nga ako. Teka lang, teka lang. Antayin mo ako. May sasabihin ako eh. Langgam, pwede ba makipagkaibigan sa'yo? Wala kasi akong kaibigan eh. Hehe. Naku, oo, syempre naman. Talaga? Sasabayan mo ko sa pag-uwi? Ihahatid mo na ako? Tara, ayun, malapit na yung bahay namin. Maraming salamat ha. Naku, walang anuman. Eh, kaibigan kita eh. Naku, ang boring naman. Makipunta na nga ulit sa kaibigan ko. Wala naman ako nagagawa dito eh. Tsaka hingi ako ng pagkain, nagugutom na ako eh. Uy, kaibigan ko, may pagkain ka ba? Nagugutom na ako eh. Tsaka makahingi na lang ng pandesal at tsaka juice. Pare, pwede maki-shower dyan? Ako, nakakainis. Lahat na lang hinihingi sa akin. Pagkalipas ng ilang araw, dumating ang tag-ulan kaya bumalik si Tipaklong kay Langgam. Ah, pare, pwede bang magpalipas muna ng gabi dyan? Wala na kasi akong bahay eh. At wala na rin ako makakain. Sus, ikaw kasi, napakatamad mo. Lahat na lang inaasa mo sa akin. Alam mo, parati na lang. Bakit? Porket magkaibigan tayo, lahat na lang inaasa mo sa akin? Ah, ganun ba? Okay, pasensyahan mo na. Napakatamad ko talaga. Sige na pare, makiuwi na lang. Wag na pare, dito ka na lang. Maraming salamat pare, alam mo, napakabait. Okay na yan pare, basta't matuto kang mag-iimpok ng pagkain mo. Maraming salamat pare ko. Kung hindi kita naging kaibigan, wala ako ngayon. Tamad na tamad pa rin ako. Napakabuting tao mo talaga pare ko. Ikaw talaga ang pinakamabuting kaibigan ko para sa akin. At doon natatapos ang kwento. Tularan natin si Langgam, marunong mag-isip, advance mag-isip. Ang wakas.